So yan, nandito kami ngayon sa Bagong Buok. 1:20 ng tanghali para mag-visitation sa mga pantawid. At yan, iniisa-isa namin yung mga bahay ng mga pantawid. Minsan nakamotor, minsan lakad. Oh, at pag narating namin, syempre, i-interviewin na ng municipal link. Sa kabila naman kami lilipat.
Thank you po sa pag-invite. Obo, mga ito, nagagawa agad ng leche plan eh. Agang-aga pa eh.
Nandito ulit kami, stop over. Lalakad sila. So yun, ang dinaanan namin. Ayun, yung daan. Doon pa sa may highway. Yan ang aming mga kasamang parent.
Pagbukas ng pintuan, aso lumabas.
Mga parent leader.
Ha? Pasok po ng pagbukas aso.
Ayan, si Aling Donang maliit.
Ano pala dilaw daw. Ay, daw po ito.
Ayan na. Chu chu chu. Chu. Dinadaanan ay ano, DSWD Bakeneman. Katirikan ng araw. Ayan ang sinasabi ko eh. <laughs> Yung dini lamang eh. <laughs> Dito sa probinsya, pag sinabing dini lamang, dito lang, malapit lang, huwag kang maniwala, scam yun, scam. Pero malayo talaga. Kasi sanay nga sila maglakad ng malalayo, kaya yung salita, ay dini lang, malapit lang. Pero wag ka, napakalayo. Yun, may ilog.
Ano po ina mo?
Yeah.
Ano po ina mo?
Yeah. Yeah.
Yan, nakikita na namin ang ilog.
Ay, pag tayo bibilaran kami. Nakabalsa. Pero ngayon wala nang balsa.
Hindi naaapaw ang tubig dito?
Nakapaapaw din yan, sir. Pag ulan po talaga.
Oo nga. Dahil sa... Ayan.
Daming lalakarin nila.
Naglalakad kami sa Arawan. Para kaming katang. Buhay MSWD.
Ay, sa isang ikot na ganito, ilang
A few moments later.
Ayan, naliligaw na kami. Oh.
Ang aming mapa ay
Nandito na kami sa kung saan man to, oh, parang barren land. Ayan, ito na yung crossroads. At naligaw na nga kami.
Saan ang daan?
Parang horror lang. Yan. Nahanap namin kung saan dumaan yung ano. Ganyan ang buhay ng home visitation, kung saan-saan kayo pumupunta, kung saan-saan lugar. Siyempre, isa-isahin mo yung mga bahay ng mga miyembro ng Pantawid para ma-check yung kung kumusta na ba yung lagay ng kanilang pamumuhay, kung nag-e-elevate na ba, sa madaling sabi kung naitatawid na nila yung kanilang buhay. Ano? Ayan yung isa. Bahay. So, mukhang okay-okay na. And then, magkakaroon niya ng mga interviews at saka ayan, pag-aaralan kung nakatawid na ba sila talaga, kung kailangan ng ipugay. Ano? So, yun. Maraming salamat sa pagsama. God bless.